Ayan. Ano na naman ang ginawa mo sa ipit? Pinaglaruan mo na naman? Ano ba yan? Kanino naman kayang cellphone ang sinira nito? Ayun, isang mapagpalang araw ulit. Meron na naman tayo ngayon sisirain. Este, re-repairin. Ito daw ay hindi nabubuhay. Aroy, ano kaya nangyari dito? Hindi nabubuhay. Baka patay.
What?
Ah, ito. Pinurikot ko na. Ayan, sira nga pala dito yung power button niya. Kaya nagtitipid si Tomar. Yan. Ginawa na lang natin ng paraan.
Wow.
Nilinis na lang natin yung napakaliit na power button. Ayan, sige, kuskusi. Ala, nahirapan tayo dito. Ay, sobrang liit. Ang hirap ibalik. Ang alwan alisin. Ba't yun ang hirap balikin? Ayan. O, linis-linis. Ala, bilis eh. Ayan. Testing natin kung okay ba yung ano. Yan. Alright, okay naman yung LCD. Okay, nabuhay naman siya. Ayan, sige, linis-linis. Nilinisan nga pala natin dito yung mga existing na pandikit. Dahil na-repair natin pala ito. Nasira lang ulit. Ayan, sige. Linis, kuskusi, bilisi. Tanghali na. Di ka pa nakapagsaing. Ayan. Lagyan na ng pandikit. Binilisan na nga. Oh, ayan na. Oh, nilagyan na ng tape. Ala, bilis eh. Ha, ito. Dahil habang nagpapatuyo tayo, ayan, inayos muna natin tong laruan ng ating butsiking. Ayan. Kaya, ibinato. Eh, kabibili na ay ibinato. Ayan, hindi na gumana. Natanggal yung battery. Buti na lang, mayroon magbutingting itong daddy. Ayan, sige, bilis eh. Habang nangungulit din ang isang butsiki. O, ayan, sige. O, ha? O, testing. Sumasayaw nga. O, ala. Sige, sayaw. Ha? Ay. Kimpaw daw.
Hi.
O, sige.
Happy birthday.
O, hi. Sayaw.
Alright.
Ala. Alright. Gumagana na ulit. O, ayan, dahil natuyo na yung pandikit. Alright, tanggalin na natin yung mga tape. Oh, testing. Mukhang nasira nga natin. Ay, naiayos pala natin. Dahil nabuhay natin. Aha. Ala. Pinduti. Yeah. Tingnan natin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Alright. Gumagana na siya. Maraming salamat po. Sana'y huwag kayong magsawang magtiwala sa akin kahit ako'y nakakasira. God bless. Thank you.